Tinatayang umabot sa six million eight hundred sixty-eight thousand pesos na sabat sa ikinasang buy-bust operation ng Cagayan de Oro City Police Office sa Kulambog Lapasan, Cagayan de Oro City nito lamang Abril eight, dos mil twenty-four. Ang nasabing operasyon ay pinangunahan ni Police Colonel Salvador N. Radama, City Director ng Cagayan de Oro City, katuwang ang City Drug Enforcement Unit. Ayon kay Police Colonel Radama, bandang alas nuwebe diyes ng gabi, ikinasa ang naturang operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto sa dalawang suspek na si alias George, forty-six anyos, lalaki, walang asawa at residente sa Kulambog Lapasan, Cagayan de Oro City, at alias Dudoy, forty-four anyos, lalaki, walang asawa at residente sa nasabing lugar at kilalang high value individual. Ang naturang operasyon ay nagresulta sa pagkakakumpiska sa one thousand ten gramos ng pinaghihinalaang shabu na may street value na six million eight hundred sixty-eight thousand pesos at isang unit ng caliber thirty-eight revolver na may limang live ammunitions at iba pang mga parapernalya. Maharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two.
Ang Police Regional Office ten sa pagsulong ng bagong Pilipinas ng ating Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ang Police Regional Office ten through our program Trust, Serbisyong Kardo, Serbisyong May Puso, ay naglalayong paigtingin pa ang kampanya laban kriminalidad, insurhensya, terorismo at lalong-lalo na sa illegal na droga. Na tayo'y patuloy na magkaisa at magtulungan para sa isang ligtas, mapayapa at progresibong bagong Pilipinas.
Mula dito sa Cagayan de Oro ng Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.